Wala kaming pambili ng balatong. Naghihirap na kami. Ganito na lang gagawin namin.
Yan pang ko.
Oo.
Libre ah.
Libre yan. Wala nang pambili eh. Lalakad na lang kami papuntang Cagayan Valley. Tapos tinatapon pa nitong kasama ko.
<laughs> Ay, nalalaglag na sa butas.
<laughs>
Kala ko bakit tayo nalalaglag sa butas?
Dapat kasi hindi yan eh. Dapat yung...
Sabi ko, bakit may
Hindi dapat yan ang ano natin eh. Ito, ilipat mo rito.
Kakainin tubig ka?
Ha?
Tubig, tubig.
Oh, yan. Oh. Yan. Oh, ganyan. Oh. Nambalatong kami kanina eh. Ito nakuha namin. Hindi pa nga natapos yung aming kinuhanan dahil nagyaya na si Lolo. Nagyaya na si Lolo dahil mainit na raw. You know, nakuha namin balatong. Yan. Isang sakong ganyan, oh. Isang sako niyan, puno. Ito.
Ganyan. Ngayon, yung medyo sariwa. Yung medyo sariwa, kinuha na namin. Gugulayin daw. Yun nga. Gugulayin daw yung medyo sariwa. Ayan o. Oh. Ha? Ha? Saan ka pa? Oh. Nagkalat lang dito ang pagkain eh. Hindi mo na bibilhin. Kaya nga wala na kaming pambili, kaya ito na lang ginagawa namin.
Ibang buko. Hindi ko inano yung Nala ka pa yan.
Ang buko. Ano yan? Ha?
Uminom na.
Kambuko. Kaya mo pa'y buko. Yun, nagre-request na raw ng buko. Kasi may buko nga naman dito eh. Kinuha namin kanina eh. Ayan oh. Ayan. Gusto mo tuyo, gusto mo yung may sabaw, ito. Kuhanin natin to may sabaw. Nagre-request sila ng may sabaw. Ayan. Kaso nanghihinayang ako, sabaw lang kukuhanin eh. Tapos yung laman tatapon eh.
Kami ang itapon laman ah. Kakaya ko pa laman eh. Lakasan mo yung laman na.
Buko. Yan. Yan ang mga buhay namin dito. Buhay province! Aywan ko sabi ni Tat, sino bang may birthday bukas?
Si, hindi pa. Si Michael.
Tawante da.
Ha?
21.
Ay sabi may birthday daw bukas. Kuhanin mo ikayang bukong yan at may birthday daw bukas.
Si Michael, sa Sabado, si Biyernes, si Apo, sa Sabado si Kay.
Ah, yung pala yung sinasabi ni Lolo. Ako naman, sungkit ako. Yan, nag-request si Mother ng ano, ng bukong niyog. Ayan. Ah, bukong niyog. Para mag-level at hindi gumulong, tapyasin mo muna yung ilalim. Yan. Tapos palalabasin mo yung laman ng konti. Yung itak, kasi yung dulo ng itak medyo hindi maganda, lilinisan mo muna ng konti, ganyan. Yan. Kasi madumi yung dulo ng itak. Oh, diba? Oh, simple lang. Oh. Oh, ngayon malinis na, di ba? Siya ngayon susungkit mo dito.
Dumi pa eh. Yan. Oh. Madaling linisin, kaso lang one hands lang eh. Ito, yan. Oh. Yun, lumabas na. Oh, ha? Oh, yan, buko. Oh. <laughs> Tapos ilalagay mo sa baso. Kaso lang walang straw dito eh. Hindi uso yung straw dito eh. Hirap kasi nung... Hop! Yun! Oh, buko na. Nako! Natapon pa.
Eh, Maato, maato, maato.
Yun.
Hindi dumami.
Dumami. Oh.
Walang katuloy. Ito pa baso-baso pa. Kung nilaklak mo na.
Ay, siya eh. Siya naman ang iinumin, di man ako eh. Oh, di ba?
O kumuha ka ng
Fresh na fresh. Sayang isang basong yun ah.
kaya.
Malaki naman yung ano, malaki naman yung niyog eh. Oh. Meron pa ito. Siguro yung makuha pang kalahati. Isang baso na yung natapon eh. Oh. Oh, ito mo? Dalawang baso oh. Tapon pa.
Ang daming laman.
Oh, daming laman. Laki eh. Oh.
Meron ka pa nga doon kinudkod.
Sano? Oh, may kinudkod pa ron.
Doon sa lamisa.
Oh, yan.
Kakain ko sa baboy mamaya.
Flavor natin yan sa kamote. Kunin mo nga ako.
Fresh juice! Oh, ha?
Lagi dyan.
Saan ka pa? Tatlong baso pala laman nun.
Lagi dyan.
Oh, meron pa.
Ang langaw.
Oy! Nakakalahati pa nga oh. Tatlong baso at kalahati ang laman.
Sarap. Wow.
Right.
Ah! Fresh na fresh! <laughs> Fresh na fresh. Tapos, ito ngayon, bibiakin to. Tapos to bibiakin. Ayan. Hindi lang. Wala eh. Yan. Oh, ganyan lang. Wala tayong ano eh, wala tayong cameraman eh. Wala tayong cameraman, kaya ganyan. Oh, ba? Oh.
Oh, ba? Bakit ganun? Bakante yung ano. Ba't ganito ang laman ito? Walang laman yung iba. Oh, puno ito isa, puno.
Hindi atang pantay.
Hindi pantay, yung iba wala. Ayun oh. Oh.
Ay, kuha ka kutsara.
Puno yan. Pero ito, bakante oh. Ibang klase ang ano nito, similya ng
Kuha ka ng kutsara.
yan, oh, ha? Oh, saan ka pa? Hop, maya maya ulit, hindi ko makayod. Kailangan ito gamitan ng dalawang kamay.
So, kaya kulang.
Ang gusto ng isa ay Milo. Yung naglalaba, ang gusto kung ano. Ayan. Oh. Ang gusto ng isa, sabaw ng niyog.
Sabaw na niyo.
Ang gusto ng isa, ayan, niyog na may ano, kamuting may niyog, oh.
Yung panginay, utot ni Tintin.
Sarap na sarap siya eh. Oh.
Sabog na. Ari pa, ari nilabong, ari puso ang
Tang walang tamo.
Hinog na.
Mamimit na yan. Pagbalik mo, magdala ka na ng sasakyan.
Ilan? Tatlo?
Ha? Kuha ka ng apat na sasakyan na apat ang gulong.
Mura lang. Siguro may nabibili doon tigba 25.
Para pagbalik mo, marami kang bitbit. Dalawang kabang bigas. Kalahating kabang malagkit.
Ano yan eh, yung kinakain niya ikwan eh. Yan oh. Kinudkod na niyog.
Anyog.
Oh.
Kinudkod. O, pakain na sa baboy. Pag wala na kumain, oh, sayang.
Oh. Yan oh.
Lagyan ng asukal. Ano.
Ito pakain daw sa baboy oh.
Para sa baboy, oh.
Kukunti na eh. Kaso meron pa rin sa kusina eh.
Gusto mo ba?
Eh andito kami sa kubo-kubo. Ayan oh, sa kubo-kubo. Oh. Kasi mainit dito, malamig doon eh sa bangalo eh. Meron kami ditong kubo-kubo. Oh. Oh, yan.
Sabi ng palaisdaan. Malamig.
Meron daw swimming pool ng isda. Ayan.
Uwi ng menu mo.
Uy, tama na yan ba?
Ano na.
Kinudkod na nga yung kalahang niyog oh. Kaya ka sa ilang party birthday birthday. Ha?
Bye-bye.
Eh, sabi nila,
Wala.
kuhay ka ng may birthday hamas. Oh, eh.
Baka walang handa.
Sino?
Wala lang kina Jennifer. Si ako.
Ah, si Apo ga? Ay, di manghuli ng ano, native, yan ang sopa. Oh, di ba?
Tulungan mo siya kay...
Ano? Di sarap no, native sopa. Oh.
Oo, sopa.
Bili tayong kaldo.
Oh.
Tatlo.
Oh. Tatlong ma?
40.
Ay, wala pa naman yata 45.
Na yun.
Ang dinala dyan.
Isang kilo natin na yun. Ito ba ano? Isang kilo kalahati na yun.
Enjoy na enjoy siya dun sa buko eh. Oh.
Kikira mo. Kikira mo na.
<laughs>
Yan kanting ito.
Ika, at kakayo rin daw yung niyog.
Mamaya maabuti yung paa niyan. Tapos kunan mo na picture. O, tingnan mo anak mo, o. Nagdididi na ng paa mo.
Sarap to tinola, oh.
Dapat every month, picturean mo yan para idikit mo sa baby book.
Tinola.
Ay.
Sarap yung tinola. Yun. Walang makain, oh. Walang makain yung bata kundi kinakain yung paa. <laughs> Oh. Di ba yung bata, oh, walang makain, oh, kinakain yung paa. Oh. Ha? Bakit mo kinakain yung iyong paa? Ah.
Bakit? Masarap ba yan?
Ah. Sarap ba yung paa mo?
Ang galing niya nga, abot.
Abot.
Abot niya yung paa niya.
Abot mo.
Kinakain niya yung kanyang paa. Oh.
Sabi eh, oo.
Hop, sige.
Ba't na yan?
Ay, yung bata, may bata kasi rito eh. Anak ng kapatid ko. Ano kaya ito? Mga ilang oras palambutin kaya ito?
Mga 2 hours, kuya. Yan, sa labas.
Ha?
Sa labas mo, eh, ano palambutin.
Kaya na. Kaya nga.
Pag may naglalaga kami ng mais, yan sa labas.
Edad na eh.
Langka. Yung humba, 2 hours.
Ay.
Lambot na niya.
Kangkong. Gigisa raw yung kangkong. Gisadong kangkong. Ayan.
Adobong kangkong.
Ah, adobong kangkong.
Adobong kangkong. Ano kaya ang rambutan? Bayabas, rambutan. Ha?
Madengat yan di kugon.
Yung ulag ko ano? Yung ulag niyo ko ah. Ano ka na, ano yan?
Karito ata. No.
Balatong?
Kaya
Bayabas. Merienda bayabas. Merienda bayabas. Ayan o. Berde pa, malambot na yung loob. Laro ng bata.